So, good morning, good morning mga ka-seamates at sa mga manonood at sa lahat ng mga kaibigan natin dyan at sa mga kapatid natin sa iglesia. Good morning po sa ating lahat. So medyo matagal din po tayong hindi nakapag-vlog. So, ngayon muli tayo nagbabalik. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, paki-subscribe po at paki-click na rin yung notification bell para lagi tayong updated sa mga bago kong papalabas na video. So ngayon po ay nakabalita tayo na nahuhulihan uli yung lumahita o hasa-hasa. So kanina madami nakahuli. So ngayon gagawa tayo ng panghuli. So ito yung ating kailangan. Itong pain ito, kung tawagin ito ay kristalit. Ito yung berde. Tapos ito yung dilaw. So samahan din natin itong pula, panlahok. So ito yung kawil na gamit natin. Ayan. Bali siya ay Mustad 571. Ayan. Medyo may nitnit na ho ako dito ng kaunti. Ito. Ito. So ito ay berde, may halong ilang pirasong pula at may halong ilang pirasong dilaw. So kanina nakapagtali na ho ako ng ilang, nakapagpain na ho ako ng dalawang box na ganitong kawil. Ito ho siya. So tiyagaan lang ho talaga ang gumawa. Ngayon meron pa tayo isang box na gagawin. Pagkatapos niyang gawin, so ikakabit naman natin siya sa pinakang madre o yung pinakang kabitan niya, ito. Yan. So maligayang maligayang pagbabalik po ni Pa Omar's. At ito nga po, umpisahan na natin muli yung ating pagpapain. Kailangan lang po dito tiyagaan at kaunting pasensya kasi pag mahangin, nanabog yung pain niya sa sobrang pino. Sobrang pino nito. So nandito tayo sa bago kong ginagawang bahay. May dingding na siya. Yan. May bubong na rin. Wala pa lang siyang paloko.
Wow!
Ito na, hindi pa lang na ano.
Nabagsak-bagsak.
So, kapag natapos po natin itong ating ginagawang kaskas, so bukas testing natin kung anong resulta ng ating paggawa, kung madawi ba yung paing ginawa natin. So ito nga pala po yung aking bahay pa. Hindi pa ho siya tapos, pero nadingding ko na ho siya. Ang dingding ho niya ay sasa. Pwede rin siyang idingding. O, inipitan ko lang ho siya ng kawayan. Tapos marami yung purpose ang sasa o nipa. Pwede siyang gawin pambubong. Ang nito. O, yung asawa ko ang gumawa nitong pawid na ito.
Wow.
Ayan. Yun pa ho yung ibang tira na pang-ipit ko. O, tinatambakan pa ho namin ito ng buhangin para malagyan ko ng simento yung loob. O, siya nga pala po, nung nagdaan December po, so konti lang yung aking naging subscriber, below 20. So parang malungkot ako kasi sa loob ng isang buwan na nagumpisa ako ng pagbablog, so konti pa lang yung nagiging subscriber ko. Pero nung lumipas ho itong bagong taon, pagbukas ko uli ng aking channel, bigla akong tumaas ng konti. So naging 30 plus na siya. So ibig sabihin, kahit pa paano, sumayasaya yung aking kalooban na patuloy ulit tayo sa pagbablog. So napatigil lang tayo ng konting panahon kasi nga po nagkaroon ng problema sa internet connection dito sa amin. So yung aking antenna ay, o yung wifi ay talagang humina yung signal. Napakahirap po ng connection, hindi ho makapag-upload. So ngayon ayos na. So pwede na ulit tayong magbalik sa pagbibideo. Oh, yan po. Maraming maraming salamat po uli sa mga nag-subscribe sa akin.
Oh, thank you so much.
Kahit paano, pinaramdam nyo sa akin na Kumbaga maligaya, maligaya ang aking kalooban kasi umangat ang aking subscriber. Kasi napakalungkot po kasi iba yung nararamdaman na para bang pakiramdam mo walang tumatangkilik sa iyo. So ngayon, patuloy po tayo, muli po tayong nagbabalik at inaasahan ko po ang inyong pagsuporta. Hanggang dyan po at maraming salamat. Bye-bye muna.